Hi mga mare, for today's video, gagawa nga pala ako ng palaman sa pandesal ngayong umaga. Para naman mga mare, masarap-sarap naman ang kain natin. Yan, lalagyan ko nga ng Century at Lady's Choice. Yan ang aking gagawin ngayon mga mare, para ipalaman sa pandesal at maganahan naman kumain ng aking mga junakis. So, eto na, hihiwain ko na ang sibuyas. Dahil walang pasok ang mare nyo, kaya ito, maraming gagawin sa bahay. At magge-general cleaning, at syempre mga mare, magbabantay ng ating munting tindahan. Dahil nga wala ang aking jowa at nasa Las Piñas, kaya ako talaga ang nakatoka ngayon na magbantay sa mga bata at sa aming tindahan. So, ito na nga mga mare, at ako'y maghihiwa ng sibuyas at paliliitin ko lang siya. Parang lasa niya mga mare, parang sa kilaw din. Pero masarap siya mga mare. At gaganahan na naman tong mga anak ko pag kumain kay mahilig. Dahil walang pasok ngayon mga mare, ito na ang pagkakataon ko na makagawa ng konti. Hindi na ako makapag-upload mga mare sa busy ng mare nyo. Kaya ito na, gagawin ko na ulit ito. Maglilinis ng bahay, ayun lang naman ang gawain nating mga nanay. Ang maglinis ng bahay at magbantay ng mga anak. Ayun talaga ang ating mga trabahong mga nanay. Kahit pagod na tayo, wala tayong karapatang mapagod. Ito na mga mare, tatanggalan ko lang ng sabaw ang Century. At ilalagay ko na dito. Easy lang naman ito mga mare, hindi naman niluluto. Ipagmimix lang naman ito. <clears throat> Kahit ako biniro-biro sa aking mga katrabaho mga mare, dahil nga nagbablog ako, wala namang problema mga mare, hindi naman tayo mapipikon dyan. Dahil totoo naman talaga na nagbablog ako. Siyempre, nagbabaka sakali lang mga mare, malay nyo naman mapansin tayo ni Meta.
Kaso lang mga mare, may problema talaga ako. Hindi ko ma-set up ang star ko. Kaya paano ako makakasahod kung hindi ko ma-set up? Kaya hindi ko ma-set up talaga mga mare. Kaya nalulungkot ako mga mare sahod. Dahil yung star ay hindi nga nakaset up. Hindi ko ma-set up kahit anong gawin ko. Doon sa signature type, kahit anong balik-baliktad ko sa pangalan ko, hindi pa rin mga mare. Ano kayang maganda mga mare? Tulungan nyo naman ako. Anong suggest nyo kung paano ko ma-set up nga ang star? Dahil first time ko lang talaga. Lagyan ko lang ng konting asin mga mare. Para medyo So, ito na nga mga mare, magkakape na nga ang mare nyo. At para makatuloy-tuloy sa ating gawain sa bahay. Dahil marami talaga akong gagawin ngayon mga mare. Maglilinis pa ako ng C R namin. Dahil alam nyo naman, pag mga lalaki ang nasa bahay, hindi naman katulad nating mga babae na nalilinis talaga natin ang ating bahay. Naglilinis man sila mga mare, hindi katulad ng sa atin. At magkakape muna ako. At syempre, para matikman ko na rin yung ginawa kong palaman mga mare. Mm-hmm. Tikman natin yan. At ito ang pandesal. Mm, sarap. Ang sarap mga mare. Mm. Mm. Sarap. So hanggang dito na lang mga mare. Thank you for watching. Bye.